Ngayon, gusto kong subukan mong magtrabaho ng mabuti. Magtrabaho ka para sa iyong mga pangarap. Gusto kong maging matatag ka at harapin ang mga pagsubok. Maaaring mahirap ito at maaaring gusto mong sumuko, pero magpatuloy ka lang. Kung gusto mong makamit ang iyong mga layunin, kailangan mong magpatuloy kahit na mahirap. Kung susuko ka pagkatapos ng una, ikalawa o ikatlong pagkakataon, ibig sabihin, hindi mo talaga ito gusto. Kailangan mong maniwala sa iyong nais at patuloy na subukan, kahit na mukhang imposibleng makamit ito o kung gaano katagal ito aabutin. Huwag tumigil kahit na sinasabi ng iba na hindi mo kaya. Dapat mong sabihin, magpapatuloy ako sa paniniwala at pagsisikap hanggang makuha ko ito. Isipin mo kung ano talaga ang gusto mo at isulat ito. Ang pagsusulat ay nakakatulong sa iyo na mag-isip at lumikha ng larawan sa iyong isip tungkol sa iyong mga pangarap. Ang mga taong may malinaw na pangarap at patuloy na nagtatrabaho para dito ay nakakagawa ng magagandang bagay. Tandaan, napaka-powerful ng isipan. Kung handa ka sa iyong isipan, magiging handa ka rin sa iyong katawan. Lahat ay nagsisimula sa kung paano mo iniisip. Isipin ang iyong hinaharap at magdesisyon na huwag hayaang pigilan ka ng iyong mga takot. Gawin mo ang kailangan mong gawin dahil kung hindi, ang buhay ay magiging mahirap hanggang sa sumuko ka. Kapag bata ka, okay lang na gumawa ng pagkakamali. Ang lahat ng naging matagumpay ay nagkamali rin. Kailangan mong magkamali para matutunan kung paano magtagumpay. Upang maging magaling sa isang bagay, maaring kailangan mong mag-fail. Ang tagumpay ay hindi palaging madali. Ang mga taong nagtatagumpay ay yaong patuloy na nagsisikap kahit na mahirap. Madalas na dumarating ang masamang pagkakataon bago ang mga magagandang bagay. Kaya kung bumagsak ka o magkamali, bumangon ka ulit at magpatuloy.